Mga kaagoy, hindi mo na kailangan pumunta ng Baguio para mamitas ng napakasarap na strawberry. Dahil dito nga sa bayan ng Tarlac ay meron na ngang mga strawberry kung saan pwede kang mamitas at kumain ng malalaking strawberry dito. Ngayong araw nga, mga kaagoy, papunta tayo ngayon sa Tarlac. Sa may San Clemente, Tarlac. Meron kasi akong nabalitaan na meron ng strawberry farm dito na hindi mo na talaga kailangan pumunta ng Baguio. Ang akala ko talaga ay sa Baguio lang ang may strawberry. Meron rin pala sa Tarlac. Bali nga magbabayad muna tayo ng environmental fee bago tayo makapunta doon. Para makaakyat nga tayo doon, may mga lubak-lubak nga na daan. Kaya magdoble ingat na lang kapag aakyat kayo. Andito pala tayo sa Sitio Duwag, kung saan matatagpuan natin ang strawberry farm. Hindi na kayo mawawala dyan, mga tol, dahil meron naman silang tarpaulin. Ngayon lang din naman nila ito binuksan. Kaya agad-agad na nga natin pinuntahan ito para matuklasan kung gaano nga ba kasarap at kalalaki ang mga strawberry dito. Kaya kapag malapit kayo sa Tarlac, hindi nyo na kailangan talaga pumunta ng Baguio para mamitas talaga ng masasarap na strawberry. Talagang mag-e-enjoy talaga kayo dito. Hindi ko nga inaasahan, mga kaagoy, sa sobrang init ay merong strawberry pala dito. Ang akala ko lang talaga sa Baguio dahil malamig doon. Bali, nag-o-offer rin pala sila dito ng jam at strawberry sisig na talagang magugustuhan nyo. Bali, ang presyo pala ng pagpitas dito sa isang tub ay nasa 300 pesos. Kung papansinin nyo sa likodan ko ay strawberry rin yan. Kaso wala pang bunga. Grabe, mga kaagoy, sobrang dami nilang tanim na strawberry dito. Excited na nga ako mamitas ng mga strawberry dito, mga tol. Habang naglalakad nga kami ay nakikita na nga namin yung mga bunga ng strawberry. Sobrang daming bunga. Subukan nyo nga pumunta dito. Nadatnan nga namin si nanay na namitas na nga ng mga strawberry na gagawin niya ngang jam. Bali si nanay isa sa mga nag-aalaga dito sa strawberry farm. At eto na nga yung mga napitas ni nanay na strawberry. Hindi nga nagkakalayo ang strawberry sa Baguio dito. Bukod sa malalaki, talagang pulang-pula talaga. Kitang-kita mo nga yung tamis ng strawberry dito sa Tarlac. Unang kain ko nga sa strawberry nila dito, mga tol, talagang hindi talaga nagkakalayo ang strawberry ng Baguio. Sobrang tamis talaga, mga tol. Worth it nga yung pagpunta namin dito. Nag-e-enjoy nga kaming namimitas at kumakain ng strawberry nila dito. Hindi lugi yung 300 pesos namin, mga tol. Itsura pa lang ng strawberry ay talagang panalo na. Sobrang pula talaga. Yung mga pinitas ni nanay, gagawin niya yung mga jam. Marami rin silang ginagawang jam dito, mga tol. Baka hindi kasi kayo maniwala, mga kaagoy, na talagang malaki ang strawberry nila dito. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung gaano ka-legit na kalaki nga yung strawberry. Sobrang laki na yan sa personal. Parang maliit lang sa camera. At dahil pinitas na nga natin ito, sabay kain na lang din para solid. Kasama ko rin yung mga tropa kong namimitas rin dito. Bali, magkaiba nga sila ng bayarin tinatanim dito sa Tarlac at sa Baguio. Sa Baguio ay matataas yung mga tanim nilang strawberry. At yung dito naman ay medyo maliliit nga lang yung tanim. Bali, mula sa Pangasinan hanggang Tarlac, 1 oras at 20 minutes nga kami bago kami nakarating dito.
Mga kaagoy, hindi mo na kailangan pumunta ng Baguio para makakain ka mismo ng matamis na strawberry. Dahil dito sa bayan mismo ng Tarlac, sa may Barangay Maasin, Sitio Duwag, ay meron na ngang matatamis at juicy na strawberry na pwede mong pitasin dito.
Sobrang sarap nga.
Ang tamis!
<laughs> Bahala ka sa buhay mo, tawa-tawa ka dyan. Sobrang lawak nga ng kanilang strawberry farm dito. Mula sa itaas hanggang baba ay talagang strawberry yan. Kaya namitas muna nga kami ng mga strawberry namin para makapag-uwi kami. At kung umabot ka pala sa video ito, paki-comment naman kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad ang aking vlog. Malay mo, mapuntahan rin natin ang lugar nyo. Bukod pala sa amin mga tol ay meron din palang mga pumupunta rin dito mga ibang bisita kung saan gusto rin nilang mamitas ng strawberry. Kaya kung ako sa inyo mga kaagi, wag na kayo magpahuli, bumisita na kayo dito. Para nga lang akong bata dito na nag-e-enjoy sa strawberry farm ng Tarlac. After nga rin namin namitas mga tol, umakyat na nga kami sa taas para magbayad. Naabutan nga namin yung iba ay namimitas pa. Inaayos na nga ni nanay yung mga strawberry. Sa pag-alis na nga namin mga kaagoy, may mga bagong dating na gustong mamitas rin ng strawberry. Inabot ko na nga kay nanay yung 300 para makapagbayad at makaalis na nga. O mga kaagoy, talagang legit nga yung strawberry nila dito. Walang halong fake news. Saan kaya next na pupuntahan natin? O sige na nga, maraming salamat sa panonood. Bye-bye, agoy!